Mabuting buhay po mga kaibigan. Eto po. Gagambol na po tayo ng ating sili. Yan po. Yan po ang tamang paggagambol ng sili. Yan. Hindi na po kasi kayang pasukin ng araro ng kalabaw. Kaya po panay gambol lang po ang ating gagawin dito sa ating sili. Dahil may kalamansi po siya. Pag pinaararo po natin, lilitaw yung ugat ng kalamansi. Kaya po panay gambol lang po ang gagawin. Shoutout po kay Ninong Iti, ang ating kaibigan.
Shout out.
Shout out. Ayan po.
Shout out kay Emo na talungan sa tanim.
Shoutout daw po kay Kuya Emon na magtatalong.
Napanood na. Baka na para aking magkakita ko. Baka ba dito na ito na kita kasi Jack out ko ano ay kapon.
Ayan po ang ating team sili. Ayan po. Kumakagat na po yung pataba na inilagay natin. Ingatan lang po natin na dumaplis sa puno ng sili yung ating pong paggagambol. Isang paraan na din po ito para malinis yung pong puno ng sili. Para po no, pagka tumubo ulit yung damo niya, eh, malalaki na po yung ating sili.
Sisilo ko muna kay Kambing.
Salina na naman.
Laki naman.
Oh, nung aking dumating, makakadami din kanin at kaulam na rin. Sabi ka kay iuwi. Nakakalimutan.
Naalala namin, ando na ka.
May nakita ko. Abi, puro puso ang natira.
Naalala namin, ando ko sa eskwela.
Puro puso. Abi,
Ang okra.
ayun, may
Wala kasi itin eh.
Ayun, may pa yata isa.